Ubos na nga ang oras ng mag-ina. Nagmamadali ang mga ito, lalong-lalo na at naibenta na nga nila ang market sa iba at may pera na sila na hawak. Ang hindi nila alam, ang pinagbentahan nila ay walang iba kundi itong si Vivian. Kaya naman ligtas pa rin ang lahat sapagkat ibabalik lamang ni Vivian ang naturang market sa tunay na may-ari, kina Robert at kina Jenna. Subalit ang pinakamalupit na kanilang ginawa ay dahil sa inutusan na nga nila itong si Brian na tuluyan na ngang kitlin ang buhay nga nitong si Robert.
Ang
Magtatagumpay man sila, mawawala na ang buhay nga nitong si Robert. Subalit hindi nila matatakasan ang kanilang mga kasalanan sapagkat mararamdaman ni Jenna at itong si Gerald. May pangitain kasi nang biglang nahulog ang telepono nga nitong si Jenna. Basag ito, tumambad ang mukha nga nitong si Robert. Ibig sabihin ay may masamang nangyari sa kanyang ama. Kaya hindi na sila nagdalawang isip. Agad na nilang pinuntahan ang kinaroroonan ng mag-inang bruha. Makita nga natin na nagmamadali ang mga ito. Agad na kumuha ng mga maleta. Pinagalitan pa nga ni Betsy ang kanyang inang si Aling Susan dahil ubos na ang kanilang oras kung ano-ano pang pinagdadampot nito. Takot na takot at nanginginig na ang dalawa. Lalong-lalo na at alam nila na tila nakaramdam na nga si Jenna at si Gerald. Nagmamadali sila. Subalit agad namang nakarating sina Jenna at si Gerald. Agad niyang tinawagan ang mga staff sa naturang kondo. Sinabi nito na kailangan nilang harangin ang mag-ina sapagkat meron silang nagawang krimen.
Baga.
Sumasabog na sa kaba ang dibdib nga nitong si Betsy. Hindi na nila alam ang kanilang gagawin. Ngayong naramdaman nila na may humahabol na nga sa kanila. Subalit kahit anong gawin nilang pagtakbo ay wala na si malulusutan sapagkat naalarma na ang buong staff na kailangang pigilan na nga silang dalawa. Kaya naman hindi magtatagumpay ang kanilang mga plano na pagtakas. Bukod pa roon ay bigla ngang darating itong si Vivian dahil alam nito na nasa panganib ang mag-ama at kailangan ng tulong. Kaya naman malaki ang pasasalamat nga nitong si Jenna matapos ngang masilayan ang kanyang tita Vivian at nalaman pa nito na ang market nila ay nasa kanya. Binili niya ito dahil sa awa niya sa mag-ama. Malaki ang malasakit niya sa mga ito at nang malaman nga ang ginawa nga ng bruhang si Betsy, hindi siya makakapayag na basta na lamang ito makaalis.